Mga kababayan, tuturuan ko kayo manghuli ng pogita. Pumunta kayo sa ilalim ng dagat at may dala kayong uh, sibat at manghalap lang kayo dito sa mga ilalim ng corals. Makikita nyo, may mga pogita dito. Ayan. Makikita nyo ba? Sinusundot ko ang pogita para siya ay lumabas sa kanyang lungga. Ayan, naglalaban ang pogita. Ayun, nahuli ko na ang pogita. Marami na akong nahuhuling pogita sa araw na ito. At ang pogitang ito ay makapit. Kailangan tanggalin siya sa inyong sibat para maitali nyo sa inyong sinturon. Ayan, di ko matanggal ang pogita at natanggal ko na siya. Hahanap pa tayo ng ibang pogita. Ayun, may nakita na naman akong isang pogita. Huhulihin ko na ang isang pogita gamit ang aking sulo. O, susundot-sundutin ko ulit ang pogita. Ay, naglabas siya ng usok, ng ink. Ayan, nanlalaban ng pogita. Pero, mas malakas tayo at medyo malaki-laki itong pugitang nahuli natin. May kasama akong nanghuhuli din ng pugita at sinundot-sundot niya ang coral gamit ang kanyang sibat. At ayun, may isang ang pugita. Nahuli niya na ang isang pugita at ang pugita ay nanlalaban. Naglalabas ito ng ink o maitim na usok sa ilalim ng dagat. At meron na naman tayo isang pugitang nakita dito. Tignan nyo, nakatingin siya sa atin. At meron pang isang pugita dito. Dalawang pugita sila. Susundutin ko ulit gamit ang aking sulo at kunin ang pugita. Ayan, nanlalaban na naman ang isang pugitang ito. Pero nahuli ko siya. Hinawakan ko sa ulo at ikikiss ko ang pugita. Kailangan niyong ikiss ang pugita para ay umamo sa inyo. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano halikan. Mwah! Ganun lang at yan, maamo na ang pugita. Kukunin ko ang pangalawang pugita sa lungga niya. Ayan, nanlalaban na naman siya, naglalabas siya ng maitim na usok. Ayun, nahuli ko ang pangalawang pugita. At syempre, ikikiss natin ang mga pugita para hindi na sila manlaban. Ako ay sisisid muli upang makahuli ng mga pugita. At may nakita na naman akong pugita na nagtatago sa isang coral. Susundutin ko siya ng aking sibat. Kung makikita niyo ang galamay ng pugita, ayun, isang pugita nga, huli. Para hindi siya manlaban ang pugita, kailangan niyong halikan ang pugita. Kikiss niyo sa, sa kanyang labi. Hanapin niyo lang ang labi. Mwah, mwah, mwah. Ayun, hindi na manlalaban ang pugita. Ayan, kitang-kita niyo, mabait na sa akin ang pugita pagkatapos ko itong halikan. At ako'y lilipad na papunta sa langit. Paalam!